Mga kababayan, may nadaanan tayo dito na isang, hindi ko alam, nanay, ate, or what. Basta babae na mahaba ang buhok. So babalikan natin at kausapin kung anong pwede itulong ni Daddy Frankie. Ay ate, pwede magtanong?
Ano yung da?
Saan papuntang Manila?
<laughs> May Manila na nga ito.
Ay, Manila na to?
Oh, Manila na nga ito sa signboard. Manila. May pakanto doon. May pakanto man doon. Manila man tanan.
Ah, kala ko malayo pa Manila. Manila na pala to?
Oo.
Mm.
Signboard ng Manila. Thank you. Ako na lang na.
Oh.
Sa dalan kasi ako nakatira, lalagnat ako eh.
Um? Ay, nilalagnat ka? Bakit?
Kasi ayan ang Manila.
Dito?
Oo.
Mm.
Nang ano to eh, wrong road yan doon. Ano yan, wrong road, hindi din doon papunta in Manila. Dire papunta yan dito, Manila, sari-sari Manila. May Manila na Negros Occidental.
Opo.
Oh, may Manila, oh, Cubao, Binyo.
Oh.
Dire palusot man na dira.
Ah, dito kami sa ano?
Tapos dire man may papaganon man dira.
Oo.
Hindi lang dire, hindi na yan Manila na dire. Ano na yan?
Ah, sa Cubao kami, Cubao, Manila. Kain ka? Ano pala pangalan mo?
Gerald Melendres, Jerna po yun. Dalawang pangalan ko eh.
Anong isa mo pang...
Gerald Melendres, Jerna po yun.
Ano totoo mong pangalan?
Dalawa!
Dalawa talaga?
Oh, two in one ako eh.
2 in 1.
Oh.
Ang galing naman. Tiga saan ka?
Boy kasi ni, ano eh. Ano, ampon ako eh. Dalawang pangalan ko. Oh, sa una ko, habi nga nanay, ganyan, Gerald Melendres, tapos Jerna po yun yung pangalawa.
Ampun ka. Ilocana ikaw?
Cebuano.
Ah, Cebuana.
Taga Cebu ako eh.
Taga Cebu. Uy, ba't nakarating ka dito?
Wala kasi maingay doon, maraming tao doon.
Oo.
Kaglilimpyuhan, may ko. Pasok sa ilong, tapos punta sa ulo.
Ay, ano yun?
Lumabiya. Ligo!
Oo.
Mga anak mo lang nila, hindi lang gadumi.
Oh. Matamis din.
Kasi hindi na ako daw magbakal-bakal ng gamot ko kasi ano yun, kasi masira ako mata, malabo.
Ah, lalabo yung mata.
Oo.
Pero hindi pa na malabo mata mo.
Hindi, nung demanda ko nga yung doktor sa amin doon sa ano eh, sa amon ba?
Ah?
Sa plaza.
Bakit mo dinimanda?
May mali-mali gamot na nga, ano eh, kung gininom ko yung Bioflu, ang Bioflu, pampalakas ang katawan, para kung ano gahilap sa imo tiyan, mawala.
Oh. Oh.
Bugyet-bugyet ko.
Oo.
Surumpit ihi ko, kag tae, kag dugo.
Oo.
Sabi ko daw, mali ning mo painom ka man.
Oo.
Panglabo mata ko.
Cebuana, hindi ko naintindihan. Itong kasama ko, si ano, nakaintindi ng Cebu. Cebuano ka? Sino nakaintindi ng...
Oh, Bisaya. Bisaya, Bisaya ka da.
Ay!
Bisaya ka.
Ilonggo, taga Cebu City ako.
Ilonggo. Ilonggo ka?
Oo.
Oh, taga Cebu City. Sa may plaza, Cebu City mismo.
Taga diin ka? Basa?
Sa may Cebu City, sa plaza.
Ah.
Kabalo ka mag-Ilonggo?
Malapit sa SM, sa may plaza, sa may 7-Eleven.
Ilongga? Oo. Aman, ari ka di.
Kasi marami doon nainggit sa ako sa pera eh. Gaminicure pedicure ako sa siyempre, damo tao, damo pera. Makapulo ka na, sobra sa kalibo kita mo. Gabigay up and down 200, 150.
Aman sa ding ka halin. Aman nakaabot ka di.
<laughs> Sir, nakapag-aral ba kayo? Masakit nga ulo ko.
Mm.
Taga Cebu City nga ako, plaza. Cebu City, kung na Cebu City, ini plaza.
Oo. Mm.
Iloilo dira lang.
Cavite ini ay. Hindi ni Cebu.
Hindi, yung akong pinanggalingan.
Ah.
Ah, sabi mo kung din ako, sabi ko, Cebu City.
Mm.
Tapos dira, Baclaran yan kasi basta Baclaran, isa lang, basta sinabi mo Baclaran, saan ang Baclaran, Lipunan, palengke yan.
Mm. Baclaran. May asawa ka, te?
Why, may kinakasama ako sa una, nag-abroad ako eh.
Ay, sa din man. Ah, nag-abroad. Uy, ex-OFW ka?
Taga Maynila ako eh, diri ako mismo pinanganak eh.
Sa diin sa abroad ka nag-school, nag-obra?
Kasi ang abroad ga, alam mo kung ano, Cebu City yon kasi madali lang doon ang pera.
Ano? Sa Cebu?
Oo, manggaranon doon eh.
Ang alam namin na abroad, mga ibang bansa eh.
Cebuano. Mga Cebuano, mga ano yan, mga ano, mga negosyante, mga tao doon.
Mm.
Kung mawala ka na, wala lang mga ngayo ka kabulig.
Ano yung pangalan mo ulit eh?
Gerald Melendres Jer na po yun.
Oh, akala ko si Marilu eh. Kasi yung
Kaya trabaho rin ako sa bar.
may nakilala ako dyan, Marilu. Yun, galing din ng bar. Pero nakita ko eh, hindi. Mas maganda ikaw.
Maganda si ate.
Oo.
Nandito ka, te, wala. Ay, ano pala?
Kasi ga, may problema ako, nagapangangkin kay tsura ko kasi mahirap yung manguha-nguha ng itsura nga, balang nga aswang, nga buang, hindi ko aswang buang, yung galipad.
Oo.
Sabi ko, yung matanda na yan, gapamilit yung nga, ginahubuan ako sa dalan, manong mga ganyan, mura laman lang yan eh. Sa Divisoria, 185 man lang yan ganyan.
Oo.
Sa Saudi, sa
Te, te,
Oo.
Labang.
gusto mo bang ano, si Daddy, te,
Hindi ba ko mahilig kasi niyan kasi nagapidicure ako, masakit pa ako eh. Nakatsinilas na nga ako, mas mahal pa nga yung ganyan eh. Oo, totoo.
gusto mo ba te sumama sa amin? Papatirang ka namin sa ano, maayos na tirahan?
Oo. Gusto mo sumama sa amin, bigyan?
Wala akong pira eh.
Hindi, si Daddy Frankie nga, bibilhan ka ng
Na may damit lang ako.
Ako nang bahala sa tirahan mo pagka...
damit.
Basi loko-lokohin ako eh.
Eh, hindi naman.
Mahirap lang ako eh.
Di.
Sayang kasi te, yung ganda mo kasi maganda ka mamaya, mapano ka dito.
Hindi man sa ganda, okay man pa sa ako tsura kasi make up na lang ng ano, ginasampal-sampal nga ako dito eh.
Oo.
Kung magirinaway, may pera ako ginangayuan ko, bulig ko, glingon ko.
Ah, kawawa.
Sa 2 ka linggo ko stay dito, higit sa kalibo binibigay sa akon. May pakasama pagkaon, binibigay pa sa akin.
May offer sa'yo si Daddy.
Gamassage sa kudaan. Massage therapy yung mga pagod ikaw.
Oo.
Na, bago ka magpamassage na maligo ka danay kasi buwas hindi ka na pwede maligo kasi ginmassage ko ikaw, nag-init ang katawan mo.
Ay. Oo. Pwede ako magpamassage ngayon. Sample.
Uy.
Magkano bayad?
Kay why tat bayad kahit pila lang tana may gabigay ng pagkaon donation mo, mapira.
Saan ako higa dito? Pwede na?
Amo ta na ina kasi yung massage ko kasi sir, naga ano gid ako na naga katulad sinayang katulad bala ng gaano ko yung shade, yung ginaganyan tapos ga ano din ako yung
Oo.
Baka,
fish mash.
Gusto mo sumama sa amin, sa bahay ko, tapos bigyan kita ng...
Ah, kasi nagatalsik ang laway ko.
baka hindi ka ba aswang? Yung sabi mo, nasa sabit?
Hindi ko aswang.
Hindi.
Hindi ka aswang?
Ikuha pa lang cellphone ko ga, 45,000 yun. Kasi dugay na ako gatrabaho sa bar, sa Paliparan, Jimbel, Cavite.
Ngayon may pera ka pa.
Why? 30 pesos na lang yan. Kasi kanong isang adlaw binigyan ako ka Barangay Tanod 100 yan ha. Pambili-bili mo yan ng pagkain. Ano, soft drinks. Natagan ka pa dyan ng college syudad, okay ko sir. Sa mga jeepney.
So, dito ka lang talaga?
Oo.
Ay, gusto mo sumama sa amin para sa bahay ka na lang tira?
Ayun, may sasakyan kami, Tio.
Iba kasi kung ano mangyari doon.
Ayan, may sasakyan ka.
May katol-katol kasi ako eh.
Hindi, papaliguan ka, maligo ka doon.
Allergy.
Maligo ka.
Bigyan ka ng damit ni Daddy Frankie, tirahan, masarap na tulugan.
Mm. Para ano, mabago yung buhay mo.
Yan.
Pwede ka rin namin bigyan ng trabaho pag...
Hindi kasi sir, ang gusto ko yung manicurista ako eh. Yun gusto ko eh.
Oo nga, bigyan ka ng yun.
Kasi madali lang pera eh. 45,000 yung nasa gagger ko eh.
Oh.
Ginkuha lang na kung babae dra, tapos ikuha ang pera ko.
Kinuha.
5,000 yun eh. Hindi ko yung kuha na kawato no dahil kukuhaon. Galigin ulo ko.
Oo.
Kasi para magbagong buhay ka na. Tapos binibigyan man ako ng pera, siyempre magaranon kami. Sobra na sa negosyo namin, naluoy kami sa imo.
Pwede ka na magbagong buhay pagka nakasama ka sa amin.
Kasi na ano man ako kasi lalaki kayo, basi kung ano na ko.
Oo. Hindi, andun yung may mga kasama siya, puro babae yung tinulungan niya.
Oo, pag nasa bahay ka na, babae na yung mag-aalaga sa'yo.
Hindi naman ako alagain, sir, kasi matino ako nga tao.
Oo.
Kahit na may depensa ako, okay, kita na mo mahig ko ako mga dirty ako mga daliri, kailangan ko ng naper.
Mm.
Ay, sige, doon, maraming nipper na ano, sige, bilang ka.
Oo, nail cutter. Ang naper kasi pang ano yan dito eh.
Oo.
Yung naper eh, na ano eh.
Oh,
Tamaran ako ng mag-asawa nga mag-ano ko kasi madali lang akong kumita ng pera eh.
yun.
May
Ringit mo rito,
Bibigyan ka na.
asawa ka? May asawa ka?
nagapamilit. Why ko asawa, sir? Kasi ayoko na mag-asawa, single mother ako eh.
Matanong ko lang ate, wag kang...
Eh, ano alam mo, sir, pulis akong pinag-aralan ko, tapos ako pang pulis.
Mm.
Sa Canada ako nag-aral.
Oo. Te, wag mong masamain. Anong nangyari sa'yo? Bakit nagkaroon ka ng diferensya?
Kasi damo ako sa lagdon sa balay, gusto nila masarap na pagkain, hindi ko yung kaya palagi.
Mm. Hindi mo na, anong naging problema mo? Hindi mo ba nakayanan?
Mga salad, yung mga salad, 3,500, 5,500 yung special, yung may mga ano, payo lang ako nung nag ano sa grocery kasi kasi ang grocery na hindi na pwede hian para mag-ground lahat ng tao, mag ano ba, hindi sila madidiri.
Mm. Mm. Mm.
Ay baka ano na yan, expired na yan, baka maano yan. Siyempre may mga suki yan.
Kumain ka na? Nag-lunch ka na kanina?
Oo, binibigyan ako dito.
Ano inulam mo kanina?
Manok.
Matagal ka na nakatira dito?
Mga dalawa na kalinggo mahigit.
Oh.
Kaya kalbo na ako, tingnan mo.
Saan ka dati nakatira bago dito?
Sa Malagabi, Kwartero Kape, sa amon kinaya balaya.
Yung mga angkan ko, kasi may mga depensa ang mata ako lang wala.
Ano pangalan ng nanay?
Ang depensa ko lang, mga pilay-pilay ko lang.
Taga-Capiz ako, te.
Ginabaytaminan lang ako ng ama ko.
Di, taga-Dao ako. Taga-Dao ako, Capiz.
Ang ako na nabuhay, sir, mais, mangga, ng mga angkan ko bala. Mabait man tayo mama ko, white at diferensya na iya. May balinghoy kami, pato, manok, itlog.
Ano pangalan ng nanay mo?
Nerissa Parillo,
Nanay po. Tatay.
ha?
Anong pangalan ng tatay mo?
Mauricio po yun, Junior.
Oo. Kausapin mo sila, baka makita nila para Ha?
Alias Karabkab. Mapintas nga eh. Eh, kasi ako may ako rin may kinakasama ako. Kasi ang asawa ga, kasal, ginapakilala sa buong pamilya ang amo ni asawa mo.
Mm. Mm.
Para kung maghiwalay bala kayo, prangkahan kayo, basi magbawian kayo sa inyo nga mga alahas, mga pera, mga kinain bala namon ng pamilya namon. May ganyan kasi pamilya eh. Si mag-asawa ka tapos kinuha ko na ganito lang sa paningin mo no, ganyan lang. Tapos kung magkinaon sa lamisa, nagbirat niya na ako na ano man ako kasi iba ka paningin ka tao kung malaki ang lawas mo eh, sabihin damdamo pagkaon, yung pala purdoy ka man ah, purdoy pala yan oh. Kuluya man na ganyan. Eh, siyempre, eh, dito yung trabaho ko, lagi ako yung busog ya. Eh, si ano, malag kang masad, sir, ay, oh.
Oh.
Oh, pagod ikaw. Alam ko man na maski ganyan ka. Pagod man ta? Kasi sa biyahe. Oh. Oo. Kasi nakapag-aral ako eh, oh.
Oo.
Ako pagod ako mata, ginanawa ko lang.
Mm.
Hindi, ama ko nga, madami pa nga yung mga susi nyo sa akin eh. Kasi uniforme ko, mahalaga lang sa ama ko, malinis sa taas at sa baba.
Mm. Mm.
Lalo na yung uniforme ko sa paa ko.
Mm.
Kasi ginabistihan ka nga para lagi kang astig, lagi kang maganda sa paningin.
Mm.
Hindi mo pa ako pagsigawan kasi hindi man imo tanan ng ginagasto dito eh. Mahirap ka mga lang, gamay lang nga ginakaon ko, maano ka pa.
Ang sarap mo mag-massage.
Binibigyan ako ng gamay na pagkaon, kinukuha ng ako nga kinikita.
Mm.
Anong lakas ko pala eh, kung dire man madako, hindi naman pwede yan. Kailangan ng muscle tang malaki.
Mm.
Kasi hindi man ta makaano kung white at laman, gamay-gamay laman ta ho. Eh, maski aircon ako, ginasalubsob man ng lamig ko oh.
Oo.
Oh.
Ah.
Eh, sa balay ko, kakita ko wala lang dugay.
Oo.
Oh, nabilagay lang dun sa ano. <laughs>
Oo. Ah.
May ganyan-ganyan pa oh.
Agoy! Oo, sakto ra. Galami oy.
Oo.
Ayan, so ate, mga kababayan, mga kabarangay, si ate, gusto ko siyang i-rescue dalhin sa Makati, sa bahay. Pero alam kong hindi pa siya magtitiwala basta-basta.
Kasi kakay gapos ako ng eh.
Pero sa nawagan ako kung sino man nakakakilala sa kanyang pamilya, makipag-ugnayan lang po sa amin para matulungan namin kayo para makuha ng kanyang pamilya. Dahil hirap pwersa ito dahil ngayon lang namin siya nakilala. Pero babalikan kita ate ha. Dito ka lang. Bigyan kitang pera para may pambili kang pagkaon.
Oh, thank you, ga.
Oo. Oo.
Tagiman.
Ha?
Thank you, ah.
Oo. Dagdag, dagdag. <laughs> Ayan, para oo.
Thank you, thank you ka. Thank you nga na ito kasi mawala man. Thank you ha.
Oo, babalikan kita, ha?
Ala, oo, oo.
O, sige.
Alam mo sir, may balay talaga ako.
Mm.
Kaso lang eh, mabait man ako sa mga pagkain eh.
Mm.
Kung akin lang.
Mm. Oo.
Kaso yung nanay ko hindi ko maintindihan eh. Kasi dugay na sa balay, aba ko gani, maamba ko gani.
Oo. Tago mo yung pera mo, ha?
Ah, mais daw tinda ako ka mais. Akon ginaya. Kung hindi mabagbigyan sa piyak, dito ko sa piyak kamag-anak ko.
Mm. Mm.
Hindi lang bala na istorya ga. Kasi ang magpatayo ya, mama, porma ko bala, masisa lang ka porma ko, hindi na pagalisin yan.
Mm.
Kasi makabalo man ako maglapit sa barangay eh.
Mm.
Nanluoy ako sa tublingon ko mo.
Sige, babalikan kita, ha?
Oo.
Tago mo yung pera mo, baka nakawin nila, ha?
Gani, ginatago ko nga eh.
Ibutang sa kuan, sa bulsa ba?
Gani, ginatago ko nga eh.
Kainin mo, ha?
Oo, ginakaon ko nga yan, sir. Kasi mga dito ang ano eh.
Oo.
Kanin kag sudan.
Oo.
Ako, mabait ako. Magluto kayo, magkaon kayo, magdamon ba?
Hmm. Oo.
Hindi mo niya bastos ah. Hamban man lang na, yung iba gapanakit. Wait, ako panakit mo na, sir.
Mm.
Ako nang bala kung anong gisabit sa akon. Regalo yun sa akin eh. Si Mira panapin ang gamit, tapos dikit-dikitan lang ba?
Oo,
Ako na, ano man ko?
oo, sige. Basta kain ka, kumain ka ng kumain, ha?
Kulang ako sa energy eh.
Oo. Kumain ka ng kumain para dumami energy mo, ha?
Oo. Oo.
Ayan.
Damo na sa mall eh. Nung kubalik ng kagandahan ko, kinakuha ko lang doon sa uton eh.
<laughs> Oo.
Oo man. Hindi lang makuha ba din sa lawas na.
Oo.
Tinapay kinatag lang sa akin oh.
Oo, sige.
Kung marami man, bakit hindi ko bigyan yung mga yan eh?
Oo. Ngayon, ganyan.
Di ba? Gamay-gamay man, tigyo talaga ga.
Oo, sige.
Ako magaranon ako ka sa balay.
Salamat, ha. Ingatan mo yung pera mo, ha?
Magaranon ako sa balay.
Mm.
Kaso lang eh, simento diri ho. Tapos lupa diri daw ilubong matakon sa nanay ko na yan.
Mm. Mm.
Kabait ko. Na inampot sa isang bata nga kung magkaon ako sa soft drink sa dako-dako ba.
Te, mabalik kami te ha.
Babalik kami, ha?
Kami ha te ha.
Oo.
Yo.
Tago mo yung pera mo.
Ano?